Yo, unang biyahe ngayong Biyernes mga tol, six fifty-five A M. So makikita nyo naman, cold start, kaka-start pala ng makina. Tapos yung gas natin mga tol, ah, kulang-kulang kalahati. So naka zero trip B ulit tayo. So bali meron tayong booking mga tol, ah, four hundred nineteen sa akin, standard. At papunta ito ng, saan ba ito? Papunta naman, maano mga tol? Ayun. Papunta ng Mandaluyong, Pioneer mga tol. Ayan. Punta na natin ang ating unang pasahero ngayong Biyernes. Good morning sa inyo mga tol. Ah, ito, araw ng Biyernes. Samahan nyo nga pala ako, bibiyahe ngayong araw na to. At uh, alam naman natin kapag ka Biyernes, napakatindi ng traffic po pagdating ng hapon. Kasi nga nag-uwian yung mga, mga nag-uopisina sa kanilang probinsya. Kagaya ng Cavite, Bulacan, sa bandang North, Pampanga, Laguna mga tol, tas saka Rizal. So yan, nag-, nagpupulasan yung mga yan kapag ka Biyernes. Samahan nyo ako ngayong araw na to at balitaan ko kayo. Sana kumita tayo mga tol. Ayun lang naman ang lagi nating hiling. Sana kumita tayo palagi. Kahit hindi naman masyadong malaki, eh kahit papaano kumikita talaga. Uh, alam nyo mga tol, sa, sa sitwasyon ng biyahe namin ngayon, eh, uh, hindi na, hindi na siya kagaya ng dati mga tol. Kasi nga, sa sobrang dami na ng biyahe dito sa T N V S, sa sobrang daming kalaban, kaya resulta naghahati-hatian sa kita. So ito, balita ko kayo mamaya mga tol. eight sixty na mga tol, at uh, eto na mga tol, ibaba na natin ang ating passengers at uh, drop off na natin, four hundred nineteen sa akin. Pag dinrop off natin kasama ang top up ay four hundred ninety-eight mga tol. So ito na. Ay, hindi siya nag-avail ng ano, nag-Grab Unlimited, no? So ito na mga tol, drop off na natin. Bang! So ito na mga tol, pinasukan ulit tayo ng panibagong booking at uh, malapit lang mga tol, oh. Uh, two thirty-six sa akin mga tol, standard again, one point five kilometer ang pick up. At ang drop off nyo mga tol ay dito lang sa uh, dito lang mga tol sa may bandang Saint Paul. Punta na natin mga tol. Ayun, punta na natin. Ayun na nga mga tol, ah, pangalawang booking natin ngayong araw ng Biyernes. Uh, nasundan, four hundred nung umpisa, nasundan ng two hundred thirty-six. Pangalawang booking mga tol. Balitaan ko kayo mamaya mga tol. Sana makakuha tayo ng ano, balyena. Yo mga tol, ibaba na natin yung passenger natin at kinita natin ngayong araw na to. Dalawang booking, six hundred fifty-five. So nandito na mga tol. Oh. Sa ano to eh, uh, parang football dito sa Pasig City mga tol. Mga palaruan ng mga bata. So ayan mga tol, uh, lalabas na tayo dito at mag-aantay ulit tayo ng panibagong booking. two forty-three na mga tol at seventy-six point nine kilometer po na yung takbo natin. At uh, ito na mga tol, nandito na tayo sa Eastwood. Bali, ang gagawin natin ngayon, magsiset din na tayo pa uwi mga tol. So bali, uh, naka one thousand eight hundred eighty-five tayo, seven booking. At uh, ito na, magsiset din na tayo mga tol. Uh, set din tayo ng S M Angono.
So ayan, abang-abang tayo mga tol at balitaan ko kayo mamaya kapag ka nakakuha tayo. two fifty-two na mga tol at ito na, pinasukan na tayo mga tol. Ah, one hundred fifty-three sa akin. Naku po, may tumatawag, sandali lang. two fifty-seven na mga tol. Ah, may tumawag sa akin kanina. Ah, bangko mga tol, pambira tong bangko. In, in, lagi akong you know, tinutukso sa mga utang, pambira talaga tong bangko. <laughs> Nanunukso, nanunukso sa mga utang, pambira. Ganun ba talaga mga tol? Lagi, lagi tayong tinutukso ng mga bangko na utang. Inut-, eh, tinukso tayo, three hundred thousand daw mga tol eh. Pay to three years daw eh. So ayan, ah, pinasukan tayo ng booking one fifty-three papuntang ah, Pasig mga tol. Yun, malapit-lapit na rin sa bahay mga tol. So puntahan na natin to. So ayun lang mga tol, ah, makukulit yung mga ano, mga bangko mga tol. Panay ang tawag sa atin. Ino-offeran tayo ng mga loan, loan. Eh, syempre, ah, pag may paggagamitan tayo, kukunin natin yung loan na yan. three hundred thousand, eh, three hundred eighty thousand yata yung offer sa akin. Tapos yung kabila naman, malaki din, pambira. Pero doon lang sila. Kumbaga, yung mga nag-o-offer ng utang sa akin, dyan lang yan. Dyan lang kayo. Pagka kinailangan ko, kukunin ko rin yan. <laughs> Pero bangko yan mga tol. Naku po. Kung pwede tayong ano dyan, makakulong dyan. Pagka pumalya tayo dyan, napalaki, napakalaking halaga niyan mga tol. Pero yung ano na yan, eh, tumutubo yan eh. Hanggang sa umabot ng milyon, ako po, kulungan talaga dyan. <laughs> Hindi mo binayaran. So ito mga tol, ah, punta na natin yung ating pasahero. At ah, balitaan ko kayo mamaya mga tol kapag ka nakuha na natin. Naka one thousand. Siguro makakadalawa libo lang tayo nito. Alam nyo mga tol, napansin ko lang ngayong biyahe na to, medyo mababa po yung pamasahe. Kaya <clears throat> hindi na tayo nakakahit ng three thousand. Kumbaga, nasa two thousand, two thousand mahigit na lang tayo mga tol. Eh wala eh. Eh hindi naman tayo po pwedeng ah, magpaabot ng gabi mga tol. No? Maka two thousand na ako siguro. Pwede na ako dun mga tol. Di ko na kailangan sumagad. Ah, kumbaga, basta araw-araw bumabiyahe, tapos tamang vlog, tamang bigay ng information sa inyo mga tol. Yung biyahe ko, biyaheng operator to mga tol. Pero kung biyahe kayo boundary hulog, siguro kailangan nyo mag-extend ng, ng fifteen hours mga tol. O, kung boundary hulog kayo, o kung nakiki-boundary naman kayo, mga twelve hours lang. Pero sa akin mga tol, mga nine hours, ten hours lang ang biyahe ko mga tol eh. Tapos may dalawang oras akong tambay, ganun. So ayun lang. Balita ko kayo mamaya mga tol kapag ka, ah, naihatid na natin to. three twenty na na mga tol, ah, susunduin ko yung asawa ko sa B I R dito sa ah, B I R Ortigas Cainta mga tol. Ah, malapit lang dito sa akin, nasa mga two kilometer lang. Ah, kumuha kasi siya ng B I R. So ito mga tol, ah, one fifty-three sa akin. Pagka din drop off natin ay nasa two hundred seven mga tol. So drop off na natin mga tol. Boom. Dito na tayo. Nakaset din pa rin naman tayo. Pero hindi na tayo tatanggap ng booking mga tol. So yun lang.
So ito yung kinita natin mga tol. Naka two thousand tayo mga tol. Pwede na to. Ah, kahit pa paano, ano na to mga tol. Okay na to. Yung mga pumapasok mga tol, na uh, opportunity oh. At ayun na nga mga tol, ah, naka two thousand ano tayo no? two thousand, two thousand thirty-eight. So hindi pa kasama tip dyan mga tol. Nasa mga two, naka two rin tayo mga tol. Nakaipon tayo ng tip. Ngayon, ang gagawin natin, pupunta ako sa asawa ko dito sa may Pasig Ortigas, Cainta mga tol. Nasa B I R siya. Kukunin namin yung resibo. Uh, sa mga hindi pa nakakaalam, dito kasi sa T N V S mga tol, mga driver, uh, operator, eh, inuobliga na po na kumuha ng B I R two three oh three. Tapos may book doon, may resibo. So kailangan natin mag-comply. Kailangan natin mag-file every quarterly mga tol para hindi tayo magbayad ng penalty. Kasi kapag ka pinabayaan natin yun, lalaki po ang penalty. At uh, kapag hindi na natin nabayaran yung penalty na yun at lumobo na lumobo, so po pwede po tayong makulong. <laughs> So ganun mga tol. So kailangan mag-comply tayo. Titingnan nila kung magkano yung kinita natin, yung expenses, yung uh, income. Tapos titingnan nila kung da-, karapat dapat pa tayo magbuwis o hindi. Hindi naman porket na kumuha na tayo ng B I R, eh ibig sabihin magbubuwis na tayo, hindi naman. Kaya kami tinatawag na filing eh. So doon tinitingnan ni B I R kung uh, karapat dapat ba tayo na magbuwis o hindi. May mga kategorya yan mga tol. So ayun lang mga tol, uh, naka two thousand tayo ngayong araw na to. At uh, nag-umpisa tayo ng alas siyete. Tingnan natin ah. Hmm. So alas siyete tayo nag-umpisa at uh, nag-end tayo ng biyahe ngayong alas tres. So seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, ano na, alas dos, alas tres. So eight hours lang tayo bumiyahe mga tol ngayong araw ng Biyernes. So meron tayong lakad ngayon, pupuntahan natin yung misis ko dahil uh, kukunin niya na yung pinaka-resibo ng ano, uh, B I R. So ayun lang mga tol, uh, naka two thousand kahit papano, uh, sapat pa rin naman pang kain, pang tabis para sa sasakyan. At syempre, uh, wala tayong savings mga tol. Parang siguro may savings tayo, konti lang. So ayun lang mga tol, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong araw na to. At uh, sa ngayon mga tol, ah, hindi na talaga ako sumasagad ng biyahe. Kung maka two thousand two five man ako, okay na ako. Kasi meron din kasi akong ano, uh, extra income mga tol. Meron akong pinagkakaabalahan na meron akong source of income. So kung siguro kung wala akong source of income mga tol, siguro uh, magpo-focus ako dito ako sa biyahe. Siguro baka fifteen to twelve hours ako bumiyahe. Dahil meron tayong mga obligasyon at uh, may mga source of income tayo na iba, eh syempre yung pagiging T N V S driver ay magiging part-time job na lang muna natin. So ayun, may pumasok junction. So ito may pumasok mga tol, junction, sakto-sakto. So ayan mga tol, may pumasok pang booking, wait lang ha. Malapit sa B I R to eh. Wait lang mga tol, wait lang. one point nine kilometer mga tol, K F C yung ano. So ito mga tol, two seventy-three sa akin. At uh, papuntang junction mga tol, sakto. Uh, dito ako pupunta, dito lang yung B I R mga tol. Oh. Dito yung B I R, oh. So malapit lang. So, pupuntahan natin to.
Ah, dalawang, dalawang baba pala to, isa, dalawa. So pick upin na natin mga tol. So ayun na nga mga tol, ah, pick upin na natin yung ating panibagong pasahero. Ah, two seventy-three sa akin. Sayang din naman kung di natin kukunin. Yung, yung drop off na ito, malapit lang doon sa B I R. Kaya saktong-sakto mga tol, gumana yung ating set destination. So ayan, balit, ah, siguro two seventy-three to, di ba? Ah, two seventy-three, two seventy-three plus two thousand thirty-eight. O, aba, di ano tayo, naka, naka two three din tayo mga tol. So kahit papaano, ah, nadagdagan pa rin ang ating kita. So ayan. Ah, maraming maraming salamat sa pagsama mga tol. Salamat sa inyo sa pagsama sa akin. At, ah, ingat po kayong lahat dyan. Ah, thanks for watching.